Dati-rati nakakadalawang takal ng kanin si Mang Jerry kada kainan. Pero pagkatapos itong maoperahan sa puso nitong Hulyo, nagbawas na ito ng kanyang kinakain, lalo na sa kanin.
Kasi ano yun, at saka may diabetic. <laughs> Siyempre, pero kahit wala akong sakit, dapat sana may ganun, yung ano, yung may half rice.
Ang taxi driver namang si Rodel, naghinay-hinay din sa kanin para sa kanyang kalusugan.
Kasi pag nagmamaneho ka, para hindi masyadong busog. Yung kwan kasi, ang karamihan kasi, nakukuha kasi yung appendix pag ganun, yung maraming kanin, kain, tapos saka magmaneho. Yun ang nakukuha sa appendix kasi yun.
Kaya naman, suportado nila ang pagkakaroon ng alok na half rice ng mga restaurants at mga karinderya na isinusulong ngayon ng Philippine Rice Institute ng Department of Agriculture sa Kongreso.
Isa po talaga sa cause ng wastage ay hindi po talaga kayang ubusin ng iba yung one cup. Pero hindi sila pinagbibigyan or kung pagbibigyan man sila, hindi i-half yung price. So, parang sa kanila, edi, full ko na lang, tapos masasayang yung iba. May mga diabetics po kasi tayo na mga kababayan na talagang hindi pwedeng maraming rice. Meron din po tayong mga nagda-diet, di po ba? So, half cup lang yung kinakain nila.
Ito ngayon ang panawagan ng ahensya sa pagdiriwang ngayong buwan ng National Rice Awareness Month na pinalakas sa kanilang kampanya na Be Rice-ponsible. Layon ng kampanya na maiwasan ang pagsasayang ng bigas at matulungan pa ang mga magsasaka at mamamayang Pilipino sa responsableng pagkonsumo ng bigas.
Alam niyo po ba na nagsasayang bawat Pilipino ng 2 tablespoons of cooked rice every day? Na pag po pinagsama-sama natin ay nasa 385,000 metric tons. At ang value po nun ay nasa 7.2 billion pesos. At yung 7.2 billion po, yun po ay presyo nung 2015 nung kinuha natin itong datos na to. Kung ita-times po natin yung volume na sinayang natin sa presyo ng palay ngayon, nasa 19 billion na po siya.
Pero para sa ilang may-ari ng karinderya, mapapa-half rice na lang sila sa mahal pa rin ng presyo ng bigas.
Ang bigas po namin is kasama siya kasi sa daily expenses. Minsan kasi mayroong bigas na yung half kaban, which is 1,150, tumataas-taas siya ng 25 pesos, mga ganun. Pero yesterday kasi, yung nabili nila is ano, 1,250 yata. Opo.
Medyo mura na yun.
Medyo mahal na siya, sir, para sa budget meal.
Kaya ang ibang may-ari ng karinderya, binawasan na lang ang sukat ng kada takal ng kanin. Ipinakita ni Aling Dins ang diperensya ng kanilang dating sukat ng kada takal ng kanin kumpara ngayon. Bagamat maliit lang ang diperensya, malaking bagay na rin daw ito para makaraos ang kanilang negosyo.
Talagang mataas ang bigas ngayon ang kuha namin. 1,300 yung dating 1,100 namin.
Kaya sabi ko, bawasan natin yung kanin nila. Ganun.
Pero ayon sa PhilRice, malaki ang posibilidad na mapababa pa ang presyo ng bigas kapag isinaayos ng NFA o National Food Authority ang sistema nito sa pagbili at pagbebenta ng mga aning bigas ng mga magsasaka.
Sana yun nga. Ang problema kasi ng mga farmers natin before sa NFA ay sabi hindi daw binibili yung ibang products kapag hindi dry, yung mga ganyan, may mga problema. So, basta po maging maayos lang talaga yung system ng NFA, I'm sure magiging maayos din po talaga yung kalagayan ng ating mga farmers. Especially kung bibili nila, gano'n naman po kasi yung ginagawa nila dati, di ba?
Binabantayan pa rin ng Department of Agriculture ang presyo ng bigas sa merkado sa pagbuhos ng supply ng mga bagong aning bigas. Tiwala pa rin ang ahensya sa pagbaba ng presyo ng bigas ngayong patapos na ang anihan habang naghahanda ang bansa sa epekto ng El Nino. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.